Kahulugan ng zipper sa panaginip. Ang mga zipper ay isang simbolo sa lahat ng dako sa ating lipunan at madalas itong ginagamit sa mga panaginip bilang mga simbolo. Maaari silang kumatawan sa iba't ibang bagay sa iba't ibang panaginip. Ngunit may ilang pangkalahatang tema na karaniwang kinakatawan ng mga panaginip ng zipper. Sa artikulong ito, tutuklasin natin ang ilan sa mga pinakakaraniwang kahulugan ng mga panaginip ng zipper at kung paano mo magagamit ang mga ito upang makakuha ng insight sa iyong subconscious mind. Ano ang ibig sabihin kapag nanaginip ka tungkol sa mga zipper? Ang panaginip tungkol sa mga zipper ay maaaring kumatawan sa pagsasara ng isang sitwasyon o proyekto o ang pagbubukas ng isang bagong kabanata sa iyong buhay. Maaari rin silang sumagisag ng pagbabago o mga bagong pagkakataon. Maaari rin silang magpahiwatig ng pangangailangan para sa higit pang istruktura at organisasyon sa iyong buhay. Bilang kahalili, maaari rin silang kumatawan sa isang bagay na pumipigil sa iyo o nagpapanatili sa iyo na sarado mula sa iba. Marahil ay nakakaramdam ka ng kawalan ng katiyakan tungkol sa isang bagay o natatakot kang malantad. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nawawalang zipper. Kung nanaginip ka tungkol sa nawawalang mga zipper, kadalasang nagpapahiwatig ito na may isang bagay na hindi tama sa iyong buhay. Maaaring pakiramdam mo ay hindi ka nasusukat sa iba o hindi mo kontrolado ang iyong buhay. Ang panaginip ay maaari ding isang babala upang bigyang pansin ang detalye at huwag palampasin ang mahahalagang bagay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang bukas na zipper. Kapag nanaginip ka ng isang bukas na zipper, ito ay nagpapahiwatig na may isang bagay na malapit nang magbago sa iyong buhay. Maaaring malapit ka nang makaranas ng isang bagong yugto sa iyong buhay, o maaari kang magbunyag ng ilang impormasyon na iyong itinatago. Ang zipper ay maaari rin sumagisag sa isang mahirap na desisyon na kailangan mong gawin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa asul na zipper. Ang asul ay madalas na nauugnay sa komunikasyon, kaya ang panaginip ng isang asul na zipper ay maaaring magmungkahi na pinipigilan mo kung ano ang talagang gusto mong sabihin. Maaaring natatakot kang sabihin ang iyong katotohanan o ipahayag ang iyong nararamdaman. Ang zipper ay maaari ding isang metapora para sa pagsip ng iyong mga labi at pag-iingat ng mga lihim. Bilang kahalili, ang simbolo ng panaginip na ito ay maaaring kumatawan sa iyong pangangailangan para sa privacy at ilang nag-iisang oras.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang naka-stuck na zipper. Ang panaginip ng isang naka-stuck na zipper ay nagpapahiwatig na may isang bagay sa iyong buhay na hirap mong bitawan. Ang zipper ay maaaring kumakatawan sa isang bagay na pumipigil sa iyo sa pagkamit ng iyong mga layunin o maaaring ito ay isang personal na issue na sinusubukan mo pa ring lutasin. Ang pakiramdam ng hindi kayang ayusin o lutasin ang problema ay malamang na nakakabigo at nakakabigo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga sirang zipper. Kapag nanaginip ka tungkol sa mga sirang zipper, ito ay nagpapahiwatig na mayroong isang bagay sa loob mo na sinusubukang makatakas. Ang panaginip ay maaaring isang babala na may mahalagang bagay na malapit nang magbago at maaaring hindi ka handa para dito. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring simbolo ng isang personal na kahinaan na kailangan mong tugunan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nahuli ang ari sa zipper. Panaginip na ang iyong ari ay naipit sa zipper, sumisimbolo sa isang problema o balakid na iyong nararanasan sa iyong buhay. Maaari itong maging isang senyales na nakakaramdam ka ng sexual o ikaw ay nahihirapan sa isang mahirap na sitwasyon. Ang katotohanan na ang zipper ay matigas ang ulo na lumalaban sa iyong mga pagsisikap na palayain ang ari ng lalaki ay maaaring magmungkahi na ang balakid na ito ay nagpapatunay na mahirap pagtagumpayan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang duffel bag na may zipper. Kapag nanaginip ka ng isang duffel bag na may zipper, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nagdadala sa paligid ng maraming emosyonal na bagahe. Ito ay maaaring dahil sa mga hindi nalutas na issue mula sa iyong nakaraan o kasalukuyang mga stressor sa iyong buhay. Sinasabi sa iyo ng panaginip na oras na para bitawan ang emosyonal na bagahe na ito para makapagpatuloy ka sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa ayusin ang isang sirang zipper. Ang panaginip na ayusin ang isang sirang zipper ay nagpapahiwatig na kailangan mong alagaan ang isang bagay na mahalaga sa iyo. Ang zipper ay maaaring kumakatawan sa isang bagay na nasira sa iyong buhay o maaaring ito ay isang bagay na kailangan mong ayusin. Ang pag-aayos ng zipper ay maaaring mangahulugan na kailangan mong lutasin ang isang problema o harapin ang isang sitwasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang itim na zipper.
Ang panaginip ng isang itim na zipper ay sumisimbolo ng isang bagay na nakatago o pinanatiling lihim. Maaaring may isang bagay sa iyong buhay na itinatago mo sa iyong sarili o maaaring may isang bagay na ayaw mong malaman ng iba. Bilang kahalili, ang itim na zipper ay maaari ding kumatawan sa pinipigilang galit o galit. Maaaring meron kang ilang negatibong damdamin at lumalabas sa mga ito sa iyong panaginip. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagkasira ng mga zipper. Ang panaginip tungkol sa pagkasira ng mga zipper ay maaaring sumisimbolo sa isang problema na nagsisimula ng hindi mapangasiwaan. Sinusubukan ng iyong subconscious na sabihin sa iyo na kailangan mong kumilos bago lumala ang sitwasyon. Bilang kahalili, maaari itong maging isang metapora para sa paraan ng iyong damdamin. Sa alinmang kaso, maaaring ito ay isang magandang panahon upang humingi ng tulong. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mawalan ng mga zipper. Kapag napanaginipan mong mawalan ng mga zipper, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nakakaramdam ng labis na pagkapagod at pagkapagod sa trabaho. Nakakaranas ka ng maraming stress sa iyong buhay at ang zipper ay sumisimbolo sa isang bagay na mahalaga na nahuhulog. Ito ay maaaring isang relasyon, trabaho o iba pang mahalagang bahagi ng iyong buhay. Konklusyon, ang panaginip tungkol sa mga zipper ay maaaring kumatawan sa pagsasara ng isang sitwasyon o proyekto o pagbubukas ng isang bagong kabanata sa iyong buhay o isang bagay na pumipigil sa iyo o nagpapanatili sa iyo na sarado mula sa iba.